Ibinahagi ng aktor na si Albie Casiño ang isang makabagbag-damdaming unang pagtatagpo nila ng kanyang anak na si Roman Andrew sa kanyang non-showbiz partner na si Michelina. Makikita sa emosyonal na footage ang pagyakap at paghalik ni Albie sa kanyang sanggol at sa kanyang partner. Ipinahayag niya ang kanyang kagalakan at pangako sa pagiging ama sa isang taos-pusong mensahe. Sa kanyang post, sinabi ng first-time dad, ang mga responsibilidad at kagalakan ng pagiging ama. "A great man told me, being a dad has no days off and retirement. I wouldn't have it any other way. I finally got to meet my son. Hello Roman Andrew, the world is yours, little man," anya sa isang Instagram post. "We can finally talk about it publicly. Hahaha," komento ng kanyang co-star na si Darren Espanto. Ang kanyang taos-pusong mensahe at ang video ay nakakuha ng atensyon sa kanyang mga followers na nagdiwang sa bagong kabanata ng kanyang buhay.